Bakit nga ba nagkakaroon ng lindol? At bakit nagkakaroon ng pagyanig ng lupa? Dahil ito ay isang pagpapaalala sa atin ng dakilang kapangyarihan ng Diyos ng higit sa lahat ng anumang mga bagay. Ito ay nagpapakita na siya ang may lalang ng lahat at ang kalikasan ay sumasailalim sa kanyang kalooban at kanyang kapangyarihan. Alam mo bang mayroong literal na kaugnayan ang lindol sa mga mahalagang pangyayari sa Diyos? Kagaya na lamang ng pagbibigay ng sampung utos sa bundok ng Sinai. Mababasa natin ito sa Exodo nineteen sixteen hanggang eighteen. Nang sumapit ang ikatlong araw sa kinaumagahan, kumulog at kumidlat. May makapal na ulap sa ibabaw ng bundok at isang malakas na tunog ng trumpeta ang narinig ng mga tao sa kampo kaya't sila'y nanginig sa takot. Niyanig ng Diyos ang buong bundok. Ang bundok ng Sinai ay nababalot ng usok sapagkat bumaba si Yahweh sa anyo ng apoy. Umusok iyon na parang horno at niyanig ang bundok. Marahil nabasa mo na rin or napakinggan mo na rin na nung namatay at muling nabuhay ang ating Panginoong Hesukristo ay nagkaroon din ng pagyanig ng lupa. Mababasa natin yan sa Mateo twenty-seven, fifty hanggang fifty-one. Muling sumigaw si Jesus at nalagutan ng hininga, at biglang napunit ang makapal na kortina sa templo mula sa itaas hanggang sa ibaba. Niyanig ang lupa at nabiyak ang mga bato. At sa pagkabuhay naman ng ating Panginoong Jesus sa Mateo twenty-eight dos, at nagkaroon ng malakas na lindol sapagkat bumaba sa langit ang isang anghel ng Panginoon. Dahil dito, ang Diyos ay nagtuturo ng kanyang lubos at dakilang kapangyarihan at ang daigdig ay nasa kanyang mga kamay. Bilang hatol o babala mula sa Diyos sa ilang mga talata sa Biblia, ang lindol ay ginamit sa paghatol sa kasamaan at pagpapabuti sa mga tao. Kagaya na lang ng kasaysayan ng Haring David nang bilangin niya ang mga Israelita.
Kagaya na lamang ng pagpapakita ng Diyos kay Elijah or kay Elias. Mababasa natin yan sa Unang Hari nineteen onse hanggang dose. Dumaan ang isang malakas na hangin, pagkatapos ay may lindol, ngunit wala roon si Yahweh. Ito ay nagsisilbing paalala sa mga tao na magsisi at magbalik loob sa Diyos. Bilang bahagi o tanda ng mga wakas ng lupa. Dahil ayon sa bagong tipan, ang mga lindol ay isa sa mga paghihirap ng tao. At ito ay magaganap bago ang muling pagparito ng ating Panginoong Hesukristo. Kaya naman, sa kabila ng ating mga kapighatiang nararanasan, patuloy tayong humingi ng kapatawaran sa Diyos. Sabi ko nga lagi, ang lahat ng bagay ay mangyayari ayon sa kanyang kalooban. Kaya patuloy tayong taimtim at taos-pusong manalangin sa Diyos na kahit mukhang imposible at inaakala nating hindi niya tayo naririnig, patuloy pa rin tayong manalangin. Ipanalangin natin ang mga nasalanta at na- naapektuhan nito. Ipanalangin natin higit sa lahat ang mundo. Tumulong kung makakatulong, unti-unti rin nating matatalo ang masama ng mabuti. God bless all.